Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naibenta na nga po ang championship ring ni Kobe Bryant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kakayanin nga na po ng Los Angeles Lakers na makaangat pa sa ika-top 7 sa standings ng Western Conference. Ilang buwan nga po mga katrops ang nakakalipas mula nang isapubliko ang estatwa ni Kobe Bryant sa labas ng home court ng Lakers sa lugar ng Los Angeles, ay meron na naman nga pong inilabas na malaking balita ngayon patungkol sa kanya. At ito nga po ay ang binulgar ng isang NBA insider na naibenta na nga daw po sa isang auction ang championship ring ni Kobe Bryant taong 2000 na nagkakahalaga ng mahigit sa $972,000 o aabot ng 54.6 million pesos. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ang ibinebenta nga pong championship ring na ito ng namayapang si Kobe Bryant ay niregalo nga po niya noon sa kanyang ama na si Joe Bryant na magkampiyon ang Los Angeles Lakers taong 2000. Kaya kahit man nga po marami mga fans ang tutol sa pagbebenta nga po nito sa publiko, ay may karapatan na rin naman nga po si Joe Bryant na gawin ito since mismong si Kobe na nga po nagregalo sa kanya nito. Kaya may karapatan nga po ito na ibenta ang championship ring ng kanyang namayapang anak. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kakayanin na nga po ng Los Angeles Lakers na makaangat pa sa ika-top 7 sa standings ng Western Conference. Kahit man nga po mga katrops na ipanalo ng Lakers ang kanilang game laban sa Nets, ay nananatili pa rin naman nga po sila hanggang ngayon sa ika-9 seed sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record of 42 wins at 33 losses. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin nga po tuluyang sarado ang kanilang pinto na makaangat pa sa ikapito o ikawalong pwesto sa standings ng West. Sa katunayan, maliban nga po sa katotohanan na meron lamang 1.5 games na kalamangan sa kanila dito ay ika-7 seed at ika-8 seed na Sacramento Kings at Phoenix Suns, ay pareho rin naman nga po ito nag-struggle at merong problema sa kani-kanilang mga koponan. Sa parte nga po ng Phoenix Suns, bukod nga po sa pagkakaroon nito ng napakahirap na game schedule, ay hirap pa rin naman nga po sila na manalo kahit kompleto na ang kanilang super team at healthy ang kanilang mga players. Habang pagdating naman nga po sa Sacramento Kings, ay meron nga po itong dalawang mahalagang players na tuloy ng out for the season sa mga katauhan nina Kevin Huerter at Malik Monk. Kaya hindi nga po malabo na magsunod-sunod ang pagkatalo ng Kings at Suns na posibleng maging rason ng kanilang pagbagsak sa standings. At kapag nangyari nga po iyan ay maaari na nga po itong samantalahin ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.